Kamusta mga idol? Nasa Lipa ako nung isang araw at napadaan ako dito sa may airbase at bigla akong naaalala. Meron nga pala dito ang tindahan ng motor, yung C F Moto. At ang C F Moto nga pala ay may bagong model. Ito yung C F Moto N K four fifty! <laughs> Well, ito yung pinakabagong model ng motor nila. Ano to eh? Small version ng N K eight hundred. At ito rin yung naked version ng four fifty S R nila. Same engine lang sila eh. So, bakit nga ba at anong meron to at talaga namang papatok dito sa Pilipinas? So, sa makina na lang niya ay eh, meron siyang four fifty c c na engine. Meron din siyang twin cylinder, double overhead cam, liquid cool, fuel inject, at meron din siyang six speed transmission na sinamahan mo pa ng slipper clutch. <laughs> Yan. Yes, may slipper clutch na siya para sa kambyuhan at pigang mabilisan. Kaya naman napakaganda ng makina na ito. Pagdating sa unahan ay meron siyang inverted fork na may single disc na mayroong gulong na one ten by seventy by seventeen na gulong. Yan. Sa likod naman na ito ay naka-monoshock na may single disc din na mayroong one sixty by fifty by seventeen na gulong. At alam nyo naman, pag malakas ang makina, ibig sabihin, meron na rin siyang abs. <laughs> Nagwo-workout na rin ang motor na ito. At hindi lang siya basta-basta nagwo-workout. Meron din siyang T C S. Ang ibig sabihin nun ay Traction Control System. Yan. Para hindi kayo basta-basta madulas. Kung yung A B S ay pang anti-braking, anti-brake system yan. Oh, basta yon. At yung T C S naman ay para sa spinning ng inyong magulong ay magparehas ang kanilang ikot. Yan ang T C S. <laughs> Ba't ba parang naging kaboses ko na yung nasa YouTube? Eh yung nasa Facebook ah. Pagdating naman nito sa kanyang display, eh, meron siyang T F T display na may lapad na five inch. Yan, brilliant color. Meron din siyang fully L E D headlight, signal light at tail light. Kaya naman visible na visible sa kadiliman. At meron na rin siyang isa nito. Meron na rin siyang charging port. Yan. Hinding hindi ka na malolobatan ng iyong cellphone, pero ang motor mo, lobat. <laughs> Hindi mo binuhay ang makina. <laughs> Yan po, meron na rin nga siyang charging port na pwede kang mag-charge kung malayo ang iyong biyahe. Eh, hindi ka talaga mauubusan ng baterya. Pagdating sa kulay, meron siyang mala outer space na datingan, merong nebula white, zipper blue, at meron din siyang nebula black. O, di ba? Maganda ang pangakulay niya, parang pang outer spacing na ang kulay. Kaya naman, magandang maganda to. So, ayun. Yan ang meron ang C F Moto N K four fifty. Yan, di ba? Ganda niya, oh. So, ano ba ang mga possible advantage ng motor na to? Possible advantage, umpisa natin sa makina. Dahil ang makina niya ay naka-slipper clutch at naka four fifty c c, eh, talagang magaan itong dalhin. Masarap gamitin, ika nga. Kasi hindi ka na mapapagod kapipisil ng kapipisil ng clutch mo. Kasi mabilis yung shifting nito. Tapos naka twin cylinder pa siya. Tapos naka-sing, dahil siya ay naka-single disc, mas magaan nga daw talaga siya. Kaya kumpara doon sa isang model nila na N K four hundred. Tapos, may charging port pa rin to. Kaya hindi hindi ka na malolobat. Tapos, yung style, yung styling niya, parang pang ano eh, parang pang Star Wars. Kaya nga eh. Parang pang Star Wars yung headlight niya eh. Kakaiba eh. Yun lang, yun lang yung mga, yung pricing pala nito, pricing. Kasi C F Moto to, konti lang talaga yung magiging diferensya nito. Siguro, siguro magiging pricing nito is mga nasa two thirty, two forty o two fifty thousand ang magiging presyo niya. So, yun lang naman. Wala na naman akong nakikitang magiging disadvantage niya kung sakali. Siguro, hmm, yung disc sa una, kasi naka-single disc lang. Yun siguro ang pwedeng maging disadvantage. Pero four fifty c c lang naman siya eh. Kumpara natin, siguro, di ko kasi alam kung paano sila nagde-decide if gagawin nilang double disc o single disc lang yung una. Diba? Kasi meron, kasi kung pansinin niyo yung ibang motor, pag nasa five hundred c c na sila ay naka-double disc. Tapos yung iba namang motor, five hundred c c din, pero single disc. Diba? May mga ganun-ganon ako nakikita. Siguro, dahil nasa weight ratio, kung kailan mo gagawing double disc at single disc ang unahan. So, yun lang naman. Yun lang naman ang nakikita ko nga ano, pwedeng maging ano dito. Saka pala yung mga aftermarket parts. Kasi bago pa to eh. Kasi August lang to nilabas. Kaya siguro, wala pa siguro to ng mga aftermarket parts niya. Siguro yung mga genuine parts yan. Meron, meron siguro nito doon sa Mismong kasa nila. Pero baka matagalan ng pyesa kasi four fifty c c ito eh. Na naked version nga nung, uh, isa pang version, yung S R nila na four fifty. So, depende rin siguro. Pero yun lang naman yung mga possible na maging problema. Maging disadvantage pala. Possible na maging disadvantage. Yung ano. Kaya siguro nilagyan nila ito ng T C S kasi single disc lang yung una. No. Diba? Pwede, diba? Pwede. <laughs> So, yun. Yun lang. That's all lang naman ang aking masasabi sa motor na ito. So, kung bibili ba ako nito? Well, yes! Bibili ako nito. N K four fifty na to. Kung ako'y may pera, bibili ako nito. Pero dahil wala akong pera, eh, hindi ako makakabili. <laughs> Tsaka ano to, expressway legal na kasi four hundred c c na. Naka... Kaya naman, magandang maganda talaga to. So, yun lang naman ang masasabi ko dito sa N K four fifty na to. So, yun na. That's all na lang at tabayanan nyo pa yung mga susunod natin na update tungkol sa iba pang mga model ng motor na ilalabas ngayong kapanahonan ito. Uy, malapit na ang Ber month. Kaya, Ber month na pala sa isang araw. Kaya malamang maglalabasan na rin yung mga motor ng mga ibang brands ngayon. Kasi Ber month, madaming pera ang tao. Siyempre, magbibilihan na mga yan ng mga sasakyan. May mga bonuses na yung mga yan, mga pambili. Kaya abangan natin kung ano-ano pa. Mag makikichismis tayo kung saan-saan. So, yan o. Yan ang ating mga napag-usapan ngayon tungkol dito sa ating nadaan ng tindahan sa Lipa. <laughs> Itong C F Moto N K four fifty. <laughs> Yan, maraming marami pong salamat at kayo nanonood sa aking channel at sana ho kayo may natutunan at kayo'y nadagdagan ng inyong kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay sa buhay. <laughs> Tama ba? So, you know, hanggang dito na lang ho. Ako si Yeye at kayo po'y nanonood sa aking channel. Maraming marami pong salamat at lagi kayong mag-ingat sa inyong mga ginagawa sa buhay. So, hanggang sa muli, si Yeye po to at kayo po'y nanonood ng aking channel. Maraming marami pong salamat.